Tayo sa mga bagong look ni Boss Dodong, no?
Mga katulad look dito, mga 500 lang dito mga katulad.
Sa mga
5.
Oo.
segunda mano to mga guys.
So negotiable pa ang presyo po to.
So hindi siya mga brand new, pero pangmasang mga presyohan.
Yan mga guys, so nandito na tayo, no.
Ito pang babae.
Yan mga guys, ang presyo nito.
Babae,
Oh.
So Richard
kaganda oh.
So itanong natin, oh, boss, magkano tong mga nauna ito to?
Mille ha. Interest sa mga itong mga relo, no, update lang.
500,
Oo.
500 ito.
600,
Oo.
600.
500.
500.
Oo, guys, ganda oh.
So ito lahat 500. So yung 500 negotiable pa yan. Kay Boss Dodong. So update na naman tayo sa mga presyuhan. So dati naman ang mga presyuhan dito. So naghanap naman kayo mga ano na relo. Siyempre wala na kayo ibang pupuntahan kundi kay Boss Dodong. Oh, Boss Dodong, shout out. Oh, yan, busy busy si Boss Dodong. Oh. Anong binawasan, boss?
Pinano yung lock? Bayaran na eh. Ayaw mag-lock.
Game.
So yan mga guys, so anong si ikaw guys, kung anong magugusto mo doon sa paningin ng mata mo sa lahat-lahat, sige.
Dito muna tayo, Tony Vlog.
Oh, so yan.
Kasi may nakita ako eh, pambabae ito.
So pambabae, no? Baliktad yata guys. <laughs> Oh, baliktad.
Baliktad to ah. O, tingnan natin oh.
So, anong tatak, boss? Oh guys.
Ano tatak nito? Ah, di natin ganong kita to.
Ano?
Ah. Ang liit eh oh.
Basta pambabae, no, mas maganda.
Oh, pambabae.
Sumaga, ano, may mga diamond sa gilid, no?
Oo, umarpe.
So, so oh, yan.
Ano ba tong ano na to?
Tanong natin yan.
So, ayan guys oh. Natanong natin kayo dong.
Kaya nga, magkano yung
Coach.
Ganun pa din.
So yung mga guys, nandito tayo sa mga bagong look ni Boss Dodong, no? Sa mga segunda mano to mga guys.
Oo.
So hindi siya mga brand new, pero pangmasang mga presyo.
Oo.
Ito pang babae.
Pambabae, kaganda oh.
Oh. So itanong natin, oh, boss, magkano tong mga nauna ito to?
500,
Oo.
500 ito.
600,
Oo.
600.
500.
500.
Oo, guys, ganda oh.
So ito lahat 500. So yung 500 negotiable pa yan.
Negotiable pa. May bawas pa kuya dong?
Eh sir, mga vlogger, pag nagtawad kasi nga sir 500 itong 6, mga 600 na to.
<laughs> Oo, oo.
So may mga customer talaga, pwede matawaran ng 450 to.
<laughs> Oh, yun oh, ganda oh.
O, di ba? Laban sa 450 to?
Ay, hindi.
Ay, 500
500 lang.
500 lang talaga.
talaga presyo.
450, ganyan.
O, 450 nga, sabi nga.
Ah, 450 pwede.
Kaya nga sa 450, sabi ko sa'yo eh.
Tama, tama, Tony Vlog.
O, sino ba yung mga gustong bumili ng relo dyan?
Oo.
Habang nandito mga vlogger, tawaran na natin para sa inyo.
Oo. Oo. Para sa inyo, no?
Ito, pwede na 500 pa to guys.
Ganda, Tony Vlog, oh.
O, hawakan mo. Yung 500 pwede na yan. Hindi ka nalugi sa ganda niya, no?
Oo nga, tama. Oh, di ka na talaga lugi nito.
Yun ang bagong look na ngayon ni Boss Dodong.
Oo, ganda.
So ito naman, boss. Ito, may diamond din siya sa gilid, no?
Ganda, 500 lang.
O, yan, tingnan mo to. May diamond din siya.
Tingnan ko nga to.
O, yan.
Oo, guys, oh, ganda rin to.
So 500 lang din yan.
Okay, oh,
500 lang mga presyohan din yan. O, may diamond sa gilid, no?
500 lang to, Tony Vlog. May diamond, no?
O, di ba?
Vlogger.
Uy, thanks.
O, yan. O, shout out po.
Dito, 10,000.
Kunan mo.
Yung tinda ni Mamboy, hindi na mamamatay.
O, yan. O.
5 days. Sa linggo, kahit na 5 days lang, hindi mamamatay.
Ba?
Hindi na mamatay.
May nabili ako dito kay Mamboy.
O, yan.
Oh, salamat ha.
O, yan, si ano.
Pinatunayan ni sir. Hindi po talaga namamatay, sir.
Kahit na yung ano, yung clone niya, yung clone.
Oo, pinapatunayan ni sir, oh.
Yung clone niya.
Pantay ko Mamboy,
Itim yan ito ah.
Yung super clone.
clone mo ilaban mo doon. Di obra.
Kulay itim. Ayan, gold.
Sa puti ko. Patanayin mo muna.
Oh, Boy Kaskas, ano masasabi doon si sinabi mo sa customer mo? Ah.
Oh, magkano?
So, eh.
Yung super clone.
Oy, be, eh, ay, be. Baga. Saan yan? Dito? Dito. Doon, ah. Gan. Ah, kay Mang Magkano na harvest?
Tagal daw na panahon, hindi na talaga daw namamatay.
Ah, 3. Oh, yan sa mga Seiko Divers ba yan?
Hindi raw nagbabago. Hindi matik, baka bagong bato.
Michael Kors ba yan?
Ganito yon.
Ah, Seiko 5 guys. Yan.
Palinis ko na ito ah.
Natin yung mga vlog natin kung kailan niya binili.
Ah? Magkano?
So mayroon tayong mga puzzle dito mga sa mga katulad look dito, mga 500 lang dito mga relo niya dito. So mga iba, mayroon pang pambabae rito mga guys.
700.
So 500 lang din. So negotiable sa mga presyohan tong guys mga guys, 500. Negotiable din siya mga price nito. Yan mga update price tayo dito, no. So mayroon tayo rito mga ano, beans. Magkano ang beans, boss? Beans.
800.
Oh, 800 mga ganito mga guys. So 800 to mga ito. Ayan. So lanat di man ang mga ano mga relo ni Boss Dodong dito.
Abay.
Boss, namamatay man.
Ah, kira na lang. Kana na lang para makita nimo.
Mamatay man.
Di man oh.
Ha? O pag anuhin mo, i-ano mo, ha?
Automatic siya? Automatic 'yon? O pag tinanggal, namamatay. O kasi ito pulso nagkukuha ng power 'yun eh. 'Di ba tama ba ako? Oo. Pag automatic dito sa pulso natin na ano. Yan dito sa pambabae. Ito 500 lang mga presyo nito, boss. Yan, dito mga pambabae. 500 lang din. Yan mga 500 lang din mga isa mga presyo nito.
500 oh, tugpa 500.
So ito rin. So Seiko 5. Ito Seiko 5 magkano?
1.5.
1.5 yung mga isyo. Seiko 5. 1.5. Yan. So yan pambabae ito. Mayroon tayo rito.
Yan maganda yan, pugi. Matibay yan. 1-2. 1-2.
1 2. Sige po. Sige, sige. Sige po, pasok.
Bayan tayo, wala tayo.
Subscriber ni Tony TV sa pagsuporta sa kanya.
Boss Dong, good morning.
At kay Tony Vlogger.
Good morning.
Good morning. Ngayon, siyempre, wala lang turuan. Anong araw ngayon?
Sa Linggo.
Linggo.
Yun.
Ngayon,
Sahod niya yun. Bukas pabili. Lunes.
yan. Tapos, yung date ngayon, palong, wag mo lang tuturo.
15.
Aba, 15. Ibig sabihin, araw ng sweldo.
Memory.
<laughs>
Aba. Anong buwan? Anong buwan?
September.
Yan ba?
September.
Alam niyo, nagbabago na yung isip niya, no? Kasi umiinom na siya ng birch tree. Yung birch tree na, ano?
<laughs>
Gatas.
Ang ininom kong gatas ay birds free. Ang ininom ni Dodo kay Tumededi sa ina.
Birch tree. Yan. Ayos yung ano. Ay, nandito para si Boss Dudong.
Boss Dodong, may sinasabi.
Alam niyo, ang dami ng comment. Nung nag-aaral pala siya, ano, what's your name?
Oh, sa daycare center.
Anong, ano, what's your name? My name is,
How much your name? How much your name?
my name, oh,
My name is Arithmetic.
<laughs>
Maritmetic, Maritmetic.
Saka si Dodong, nung nawala na pupunan sa pagbabayad sel, nagtrabaho sa construction.
Aba, ay, nagpala, di bali na.
Yan.
Para siya.
Basta parehas, nagbabalat buto.
Ngayon, pag araw ng Sabado, ha, bagong sahod si Dodong, uwi sa kanila.
Totoong kwento lang.
Oh.
Totoong kwento.
Pag uwi sa kanila, ang asawa niya, bago
Dito, ganun talaga rito. Ito, mag-a-update tayo.
Oh, saan tayo do? Ikaw ba mag-update ka ba dyan kayo, no?
Ay, dito. Oh, lahat naman.
pero pag sumahod,
Yan.
Dito muna, kay minsan lang ito eh. Ayun, oh.
bagong dito yun, nakadati.
Trabaho mo na, trabaho mo na, trabaho. Dito to. Oh.
Sandali lang. Ano man ang masasabi mo sa kaibigan mo?
Baka sabihin ko, hindi totoo eh.
Hindi! Bahala na kung totoo. Hindi. Sige na.
Okay lang.
O sige.
Oh.
Ano? Ay, okay lang. Pero mo, lahat okay na.
Kaya ka lang.
Tapos tatawag.
Ganyan kami, nalulungkot ako pag wala si Dodong.
Oh, ayan, ah, narinig mo ah.
Pero nakita niyo naman,
Ikaw naman, Dudong, pag wala siya, nag-aalala ka rin.
Oo, oh, siyempre ah.
Paano mag-aalala? Sabi mo, ay sana napratan yung gulong yun para tumagal.
Oo, yan, tama yun.
pag lalaki,
Hindi nung nakaraan, no? Ang tagal mo, ayun, si Herrera. Baka raw napratan, matagal kasi yun, senior citizen yun eh. Ha?
hindi ka nalulungkot, samantalang ako nalulungkot.
Oo nga, eh.
Naloloko. Pero ano yung pag-aalala?
Lumiwanag na.
Makita mo, masaya ang buraotan pag nandito yung partner ko. Si Dodong Bull,
Kasi, siya yung warranty mo.
Oh, trabaho mo na!
siya yung lifetime warranty ko, hanggat nabubuhay.
Aba.
Oh, ayan o.
Bawas,
Oh, yan, mga customer tayo, mga guys. So, nandito.
may mga Rolex tayo rito, Plong.
Oh, dito, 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 dito.
Ah, ito, Richard Mille, oh.
Oh, anong, ano?
Yung talagang tunay na Richard Mille, ha? Hindi yung Richard Mille na ano, ito.
Aba. Bakit? Dati ba hindi ba mga tunay?
Automatic. Ang liit ng machine, automatic.
Dito, dito, dito kayo, sir. Oh, dito, dito, dito kayo. Yan, yan, yan. Sige, ano ha?
<laughs>
Rolex, oh. Meron ako, Plong.
Sinasapawan mo si Boss Dudong doon na. Dito lang ata.
Magkano yan, Boss Eric?
9.5.
Ha?
9.5.
9.5. So yan mga, anong branch no?
Meron tayong Rolex, binibigay ko 6.5 pero ibang klase.
Richard Mille. Richard Mille magka 9.5.
9.5.
So negotiable pa ang presyo pa to. Yan mga guys, so nandito na tayo no.
O, ito, Yubot to.
Yan mga itong presyohan nito.
Meron kami ulit
So Richard Mille ha.
Yubot, 6.5.
So mga interesado dyan, so mga nag-interest sa mga itong mga relo no, update lang sa mga presyo dito sa mga kay Boy Kaska at saka ila ni Boss Eric.
Kasi ba yung live yun, yung napanood nyo yung ginupitan ka, yung ginugupitan, yung recap mo. Kasi gusto ko makita. Yung ginugupit, di ka kasi nanonood eh.
So update sa mga magkano naman yung ubot natin? Ang yubot natin magkano naman?
5.5.
Pakibit din ko na nga muna.
Ano, 6.5? O, 5.5 na lang.
So ito pong yubot mga guys, so ang price nito. So negotiable pa na yung 055 mga guys. So mas maganda siguro mga guys, so pumunta kayo dito sa Carmen Planas so para masalayan yung talagang personal talaga sa mga anong presyuhan talaga dito.
Hawakan mo.
Kung makikita mo talagang o local, so o mga klase ila o yung
Tingin ka rito.
Si Mama Mary.
mga replika. Yan mga ganitong relo mga isa.
Takisa kayo, takisa.
Yan.
Ay, wag yung Buden.
Bakit naman?
O yan dito ha. So dalawang ori ito, dalawang klase na ano to, dalawang klase. Dalawa to no, pati rin yan no. So dalawang klase to. So ito update na.
Isang brown, isang blue.
Oh, brown tsaka blue, pero update lang tayo no sa mga presyuhan dito. So ipapakita lang natin. So maka-upload lang natin. So saan si ano, ito 9,000. Saan ba harap nito? Kaya ganun pala yung harap niyan.
Lalo na pag kumakanta, kahit na
Ay, ito pala yung harap niyan guys. So ang pihitan dito sa kabilang side, so sa kaliwa.
dahil gumaang
Yan dito. Sa mga presyuhan dito.
yan.
Yan.
Masaya pag ano, pansin.
Ano naman yan boss? Pares lang din yan.
Ang hinahanap kayo eh.
Yobot din yan.
Magluto ulit, magluto.
Ha?
Pangkanan. Yung nagluluto kayo dyan.
O pangkanan nga siya eh. Nandito sa ano eh.
Bakit?
So mayroon na palang relo na pangkanan ngayon, no?
Ha?
O pangkanan nga.
Pangkanan yan. Kaya nga, ibig sabihin,
So pangkanan, hindi. Kaliwa.
siya lang nagluluto, libre ng libre to.
Yun oh. Nandito yung 12, 12 eh.
Kaya pala, sabi ng kaibigan mo, kaya pala ayaw daw magluto, hindi ka raw bumibili, puro
O di ba? O 12 nasa taas eh.
Hindi, ito.
libre.
O yun, mabaliktad naman siya.
Oo nga, kaya pangkanan. Ayun, tingnan mo.
Hindi wala na ba
Ito dapat nandito eh.
Wala yung video ah.
Pagkaliwa, tingnan mo.
Wala.
O kaliwa.
Baliktad.
O yan, dapat.
Ano nagluluto yan, hindi raw bumibili to.
Ngayon, pangkanan to.
Oh, hindi.
Oo. So, nasa ano, relo, pangkanan pala itong mga yobot na to. Nasa kanan. Ang pihitan, no?
Ah, dito ka, interview natin ito, pagpasalamat ka.
Kasi nandito yung 12 eh.
Salamat ka.
Nandito sa taas ang 12 eh.
Hindi, siya pala ito.
Hoy, morning, kay Kumunting.
O, doon ka, doon.
So, 9,500 mga guys. Sa mga dito.
Salamat, salamat sa inyo.
O, 1,900.
Hoy!
Uy!
Yung mga ano.
Salamat sa...
Dito ka, dito.
Naguguluhan natin yung mga update natin. Ng mga ano.
Yung ano mo, sticker mo, pasalamat ka rito.
Nandito yung ano. O, yan. Dito tayo sa ano. Mga items to.
3-5.
3.5. Anong Monster?
Monster.
Ganunin mo si ano ha?
Seiko Monster.
3.5. So, Seiko
Seiko
Si Adam,
Monster. So, dito.
Monster, Seiko Monster, 3-5.
magpasalamat ka. Sa kanila, pag sinabi, magpasalamat.
Seiko Padi, 3-5.
Ah.
Seiko Padi, 3-5.
Oy, Iron, mamaya.
Okay.
Michael Kors, 1-8.
Magandang lalaki, mawawala ng asawa.
Yan, ha? Sige, pili.
Panerai.
Sige.
Oo, pati nyo.
Teka lang.
Pasalamat tayo.
Cut lang muna tayo, cut.